Gawa tayong sinigang na baboy sa bayabas. Bumili akong buto-buto kasi magsisigang tayo sa bayabas. Papakuluan muna natin to hanggang lumambot at ang gamit kong tubig ay pinaghugasan ng bigas. Okay. Nalupan at pinapakuluan ko na ngayon yung bayabas. I think this is too many. Hahatiin ko. So, ayan, hinati ko. Then, dito dadagdag natin yung pinagpakuluan ng bayabas. Lagay na natin ang sibuyas, kamatis. I use a little of this. Or pork bouillon. Timplahan na din natin ng patis. Ito na siya, hiwain natin, alisin ang buto. Pag malambot na yung baboy, sama na natin yung bayabas. Okay na yan. And last, lagyan natin ng, wala ko ibang gulay, spinach lang. And dagdagan pa natin. Madali naman maluto ang spinach. At this point, we can turn it off and adjust the seasoning. Baka kailangan pa ng konting patis. Yum! Let's eat!